So, eto guys, kumusta na po tayong lahat? At eto, February na guys, at uh, tapos na ang buwan ng January. So, eto ay uh, mayroon po tayong i-share sa inyo. Mahalaga ba sa tindahan ang pagre-record ng daily sales, expenses, at saka lahat ng mga transaction natin dito sa tindahan? So, kahit maliit lang po ba yung tindahan mo, kailangan mong uh, mag-record ng uh, daily sales mo. So, eto, pag-uusapan po natin guys kung bakit napakahalaga po ang isang record ng isang tindahan para hindi po tayo hula-hula o manghuhula, para mas mabilis po natin makita kung tayo ay uh, kumita ba sa isang buwan na to o kaya yung mga previous month ay makikita po natin itong ating record. So eto guys ay dahil February na. <clears throat> Tignan po natin yung ating uh, daily sales. Yung daily sales po ah. Uh, yung daily sales po natin ng uh, January twenty twenty-five. So ito na po siguro guys yung pinaka pinakamatumal na benta namin sa buong tatlong taon namin kasi magpo four years na tayo. Ito na po guys yung uh, buwan na pinakamababang uh, benta namin dito sa tindahan namin. So uh, nakikita ko, so makikita nyo guys yung ating daily sales. Ito, naka-record agad yan. Nakikita natin yung uh, tawag nito, pababa ng pababa yung ating uh, total sales. Yung annually natin ay mas mababa ngayon kaysa nung last year. So makikita na natin to, mahalaga talaga yung isang record para mas uh, matrace mo kung uh, malakas ang benta o kaya mahina. So pagdating dito sa ngayon sa January guys, mas mahina po yung ating benta dito sa January. Uh, lahat ng January ng three years namin ay mahina po talaga ang benta. So kita mo sa record talaga guys kasi uh, araw-araw namin sinusulat yung benta namin dito. Bakit nga ba matumal kapag January? So ayan po yung katanungan. Kasi guys, yung mga tao galing po sa gastusan ng December, nagba <coughs> excuse me, nagbakasyon doon, nagbasto dito, nagparty dito, nagparty doon, anamigay na masko. So pagdating ng January guys ay talagang magtitipid yan. Yung mga natitirang mga pinang-grocery ng Pasko ay marami pa silang stock sa bahay. So hindi muna sila bumibili sa tindahan. At saka yung mga estudyante lang ang ating magiging uh, customers guys. So kaya medyo matumal ang ating uh, January. <clears throat> So far so good naman guys yung ating benta ng January ay uh, kahit hindi man tayo nakaabot dun sa quota, dun sa ating goal, at least ay kumikita pa rin yung ating tindahan. Hindi pa rin tayo lugi kasi nga hindi nga naman tayo nangungupahan.
Yun nga lang, yung expenses po natin, pagdating sa expenses ng January, kasi nga dito na tayo mag-i-start ng magre-renewal ng business permit. So, uh, nandoon na po yung ating uh, tinatawag na yung kinita natin ng January ay napunta lang po ito sa pambayad ng ating business permit renewal. So, ayun po yung ating uh, expenses at uh, nakatulong naman yung buwan ng January na masustain yung ating pagre-renew. So, ayun po guys, ang ka kalah kahalagahan ng isang uh, may record, kahit man maliit na bagay yan, kahit yung halimbawa sa mga isang uh, mga nagtatrabaho, kailangan may re-record mo yung mga tawag nito, yung mga kinikita mo para mas uh, madali mong matrace kung saan buwan ka mahina at saan ka buwan ka kumita. So dito sa amin, ganito yung ating sistema. Alam ko ito ay isang traditional na, pero napaka-effective pa rin po ito, itong uh, ating uh, paglalagbok ng ating daily sales. Yung iba kasi, hiwa-hiwalay yung kanilang benta. Uh, benta sa sigarilyo, benta sa alak, benta sa GCash, benta po sa load, ay hiwalay-hiwalay po sa kanila guys. Pero sa akin lang, ang hiwalay lang po ay yung uh, load lang po. Yung, yung load at GCash ay magkasama na. Tapos dito na the rest na grocery ay uh, sama-sama na po yun sa ating paglalagbook dito. So matuto po tayong maglagbook, matuto po tayong mag-record ng ating sales kasi uh, hindi mo alam kapag uh, hindi ka nagre-record, lumalaki na pala yung store mo, di mo namamalayan, lumalaki ng lumalaki, eh hindi ka na sanay mag-record. Hindi ka na sanay nag-record hanggang sa dumating yung point na, uy, yung ganito saan napunta, yung ganito saan niya napunta. Uh, anong nangyari? Eh, ang laki naman ng benta natin, pero bakit wala naman pumapasok na profit? Kasi wala kang guide na sinusulat dito, wala kang, uh, hindi mo matrace kung nasaan nagpunta yung mga perang, araw-araw ko naman malaking perang hinahawakan mo, pero wala kang ebidensya na may record ka at matetrace mo kung saan napunta yung uh, perang uh, hinawakan mong malaki. So ganun po kahalaga, kahit maliit po yung iyong uh, tindahan, ay ugalihin po magsulat. Huwag po kayong uh, wag po kayong uh, ano dun <clears throat> kung mababa ang sales nyo, huwag po kayong madismaya doon sa mga number dito. Huwag po kayong madidismaya. Ang importante ay may record po kayo at makikita nyo kung uh, ano yung mga lumalabas na numero dito. So, wag, hindi po hindi po ito palakihan ng sales, kaya hindi ka na nagre-record kasi maliit lang ng sales mo. Hindi, mali po yun. Kahit maliit lang po yun, ugalihin mong uh, mag-record kasi tulad nga ng uh, sinabi ko kanina, paulit-ulit na, kapag nag-boom yung tindahan mo guys, tsak, hindi lang isang logbook, hindi lang isang logbook ang susulatan mo, kasama pa ang ating tinatawag na special notebook. Ano ba itong special notebook guys? Ang mahiwaga natin notebook. Ito po yung tinatawag na listahan ng pautang. So yan, sino related yan? May listahan ba kayong ganito? May maliit ba kayong notebook? So sa akin naman guys ay piling-pili lang. So ang notebook kong ito, three years na to hindi pa siya napupuno. <laughs> three years na to hindi pa siya napupuno dahil nga pili lang po yung ating uh, pinapautangan guys. So mahalaga ang ating uh, record. Katulad niyan, kapag may umutang ay ire-record mo yan guys, kasi kung hindi mo na-record yan, wala kang ebidensya. Kapag uh, natisod ka, baka nakalimutan mo na, ay T Y na yung uh, pera mo. So ganun guys ang kahalagahan ng uh, pagre-record sa logbook. Uh, alam naman natin kahit sa mga opisina, importante mga logbooking, uh, mga inventory, naka, naka ano yan, naka, tawag nito, nakakulong yan, sinusulat lahat-lahat yan, lahat ng transaction yan guys. Antimano itong mga piraso to. Uh, ito guys ay uh, every uh, three months tayo nag-i-inventory para malaman natin kung uh, ano pa yung mga stock natin, kung ano yung mga gumagalaw na items, at mabilis na nang ma-expert ay ma-dispose na natin agad-agad guys. So ayun, maraming maraming salamat sa mga nanonood dito sa ating vlog at sa ating mga nagko-comment dyan sa ating uh, dito sa ating comment section dun sa last na upload ko. Ay maraming maraming salamat po. Uh, i-double po natin yung ating pera, double money. Kung baga ibig ko sabihin ay hindi po tayo basta-basta, hindi po kaya ng masipag ka ng masipag ng masipag. Hindi po yun ang ibig kong sabihin. Kailangan yung sipag mo guys, yung kita ng uh, pagkasipag mo, yun po ang dodoblehin po natin. Yun ang ibig kong pong sabihin yun sa pera. Uh, gawin po natin yung pera ang magtatrabaho po sa atin. So ayun, maraming maraming salamat po talaga sa atin. Uh, thirty K subscribers, <laughs> thirty K subscribers na po tayo. Maraming maraming salamat po dun sa uh, mga tiwala at mga na-inspire dito sa ating mga vlog dahil umabot na po tayo ng thirty K. Dati hirap na hirap po akong abutin yan dahil nga kahit one K lang noon ay hirap na hirap po tayo. So marami na rin po guys na-inspired sa atin kung sa ating mga pagbablog. Marami na rin po mga sumunod sa atin nag-vlog ng sari sari store. Yun nga, ay kahit maliit lang po yung kinikita natin dito sa pagbablog, ay nakakatulong din po dito sa ating uh, pang-araw-araw na gastusin. So thank you, thank you very much sa blessings. Ako po ay buong papasalamat sa mga bagong subscribers ko dyan. Welcome po sa aking channel, sa lahat ng gustong magnegosyo. Wala pong pinipili ang wala pong pinipiling gender ang negosyo. Ikaw man ay uh, babae, lalaki, kung ano ka man yung kasarihan mo, ay wala pong pinipili ang negosyo guys. Kaya kung ako sa inyo, Magnegosyo na kayo kahit hindi man sari sari store yan. Kapag may capital ka, magnegosyo na po kayo dahil uh, mas masarap po sa pakiramdam ng may sariling negosyo. So kapag na-put up mo na yan, ingatan mo na yan at pa, uh, yung iyong capital ay wag mo siyang gagastusin hanggang sa palaki ng palaki na yan. So hanggang dito na lang muna guys yung ating vlog. Thank you, thank you very much sa inyo. Happy Monday. At uh, oras na ng umaga, napakaaga po natin nag-vlog para ma-share po natin ang ating tips ngayon dahil napakahalaga po ang ating record sa logbook. So hanggang dito na lang guys. Bye!